Nais mo bang malaman kung ang paraan ng iyong pagtulog ay tahimik na humuhubog sa iyong kinabukasan? Ang ating mga ninuno ay may dalang babala na napakalakas, ipinapasa mula sa isang henerasyon hanggang sa susunod. Huwag kailanman matulog na ang iyong mga paa ay nakaharap sa isang partikular na direksyon. Naniniwala sila na maaari nitong anyayahan ang masamang enerhiya, harangan ang mga biyaya, at magbukas ng pintuan para sa kamalasan. Ngunit kung iwasan mo ito, maaari mong gisingin ang nakatagong agos ng swerte, proteksyon, at oportunidad sa iyong buhay. Ngayong gabi, ibubunyag ko ang sinaunang lihim na maaaring magbago ng lahat para sa iyo, simula mismo sa iyong sariling silid. Sa Pilipinas, lumaki tayo sa mga kwento ng ating mga lolo't lola, mga salaysay tungkol sa mga di nakikitang puwersa, mga babalang espiritual, at maliliit na gawin na maaaring humubog sa ating kapalaran. Maaaring tunog pamahiin ang ilan sa mga ito, ngunit marami ang nagsasabing nagbayad sila ng mataas na presyo nang baliwalain nila ito, habang ang mga sumunod naman ay nakatanggap ng hindi inaasahang mga biyaya. Isa sa pinakahiwaga sa mga ito ay ang paniniwala tungkol sa direksyon na tinutumbok ng iyong mga paa habang natutulog. Hindi ito tungkol sa ginhawa kundi sa enerhiya, kapalaran, at kung ano ang pumapasok sa iyong buhay habang ikaw ay nananaginip. Ang paniniwalang ito ay laganap sa buong Asya, mula sa mga liblib na baryo hanggang sa sinaunang mga palasyo, bawat isa'y may sariling bersyon ng babala. At ngayon, tila magkasundo na ang agham at espiritualidad, ang paraan ng iyong pagtulog ay tunay na maaaring makaapekto sa iyong swerte at kalusugan. Ngayong gabi, ibabahagi ko sa iyo ang katotohanan sa likod ng sinaunang babalang ito, at kung bakit maaari itong maging susi sa pagbubukas ng iyong pinakamagandang buhay. Kasaysayan ilikultural na pinagmulan. Sa loob ng maraming siglo, sa kulturang Pilipino, ang pagtulog ay hindi kailanman tiningnan bilang basta pamamahinga lamang. Naniniwala ang ating mga nakatatanda na kapag natutulog tayo, nagpapahinga ang ating katawan, ngunit ang ating espiritu ay naglalakbay. Ito ang oras kung kailan ang harang sa pagitan ng pisikal na mundo at espiritual na mundo ay nagiging manipis, at ang mga enerhiya, mabuti man o masama, ay mas madaling makalapit sa atin. Sa mga baryo at probinsya, marahil ay narinig mo nang sabihin ng nakatatanda. Huwag mong itapat ang paa mo sa direksyong yan habang natutulog, baka may dumalaw sa'yo. Hindi lamang sa Pilipinas umiiral ang paniniwalang ito. Sa maraming kultura sa Asya, partikular sa China, Japan, at Thailand, itinuturing na sagrado ang pagkakaoryenta ng katawan habang natutulog. Sa sinaunang Chinese Feng Shui, ang pagtulog na nakaharap ang mga paa sa isang partikular na direksyon, kadalasan ay patungo sa pinto, ay tinatawag na coffin position.
Ipinapahiwatig nito ang paraan ng pagdadala sa katawan ng yumao palabas ng bahay, paa muna, na pinaniniwalaang nag-aanyaya ng kamalasan, karamdaman, o maging maagang kamatayan. Samantala, sa Japan, may isang gawin na tinatawag na Kita Makura, ang pagtulog na nakaharap ang ulo sa hilaga, na iniiwasan dahil ito ang tradisyonal na posisyon ng mga namayapa sa mga libing. Sa Thailand naman, iniiwasan nilang itutok ang mga paa sa mga imahe ng Buddha, dahil itinuturing na ang mga paa ay pinakamababa at pinakamaruming bahagi ng katawan, at ang pagtutok ng paa rito ay isang malaking kawalang-galang na nag-aanyaya ng masamang karma. Sa Pilipinas, pinagsama ng ating mga ninuno ang mga impluwensyang ito ng kultura sa ating sariling katutubong paniniwala. Para sa kanila, ang mga direksyon ay hindi lamang punto sa kompas, mga daanan din ito ng enerhiya. Ang hilaga ay kaugnay ng karunungan at katahimikan, ang silangan ng mga bagong simula, ang timog ng init at sigla, at ang kanluran ng mga pagtatapos at ng mundo ng espiritu. Ang maling oryentasyon sa pagtulog ay pinaniniwalaang nakakagambala sa natural na agos ng buhay at nagpapahirap para makapasok ang mga biyaya. May mga kwento mula sa matatanda tungkol sa mga magsasakang bumagsak ang ani matapos baliwalain ang payo tungkol sa pagtulog. Mga mangingisdang nakaranas ng bagyo at kaunting huli. At mga pamilyang dumaan sa sunod-sunod na kamalasan hanggang sa baguhin nila ang ayos ng kanilang higaan. Hanggang ngayon, may ilang pamilyang Pilipino na tumatangging bumili o umupa ng bahay kung mapipilitang matulog sa tinatawag nilang malas na posisyon. Hindi lang ito usapin ng takot, ito ay tungkol sa pagbibigay galang sa balanse na pinaniniwalaan nilang nagprotekta sa mga buhay sa loob ng maraming henerasyon. Kahanga-hanga ring isipin na sa mga modernong pag-aaral ng mga mananaliksik tungkol sa pattern ng pagtulog at daloy ng enerhiya, natuklasan nilang ang posisyon sa pagtulog ay maaaring makaapekto sa daloy ng dugo, kalusugan ng isip, at maging sa pakiramdam ng kaligtasan sa gabi. Bagamat hindi binabanggit ng agham ang espiritu, tulad ng ating mga ninuno, nagsisimula na nitong patunayan na ang oryentasyon ng ating kapaligiran sa pagtulog ay tunay na mahalaga. At ngayong alam mo na ang kasaysayan at kultural na ugat ng babalang ito, sa susunod na bahagi, ibubunyag ko kung aling direksyon ang dapat iwasan, at kung bakit ang pagbabalewala rito ay tahimik na maaaring magbago ng takbo ng iyong buhay. Iyan ay sinaunang babala ngay ibinunyag. Sa kasaysayan, maingat ang ating mga ninuno na huwag basta-basta ibunyag ang babalang ito. Naniniwala sila na kapag nalaman ng isang tao ang katotohanan, kaakibat nito ang pananagutang sundin ito o harapin ang kapalit. Ang direksyong hindi mo kailanman dapat itutok ang iyong mga paa habang natutulog ay patungo sa pinto. Bakit?
Dahil sa tradisyong espiritual, ang pinto ay hindi lamang pisikal na pasukan, ito ang bibig ng enerhiya, ang lagusan sa pagitan ng iyong pribadong santuwaryo at ng labas na mundo. Sa maraming kultura, ang pinto ang lugar kung saan pumapasok ang mga espiritu, enerhiya, at maging ang mismong kapalaran. Ang pagtulog na nakaharap ang mga paa dito ay sinasabing lumilikha ng tuwirang daan para maabot ka ng masasamang puwersa sa oras na ikaw ay pinakamarupok, habang tulog at walang kamalay-malay. Sa Pilipinas, tinatawag ito ng matatanda na paa sa labasan. Sinasabi nilang ginagaya nito ang paraan ng pagdadala sa katawan ng yumao palabas ng bahay, paa muna, ulo sa huli. Sa paggawa nito gabi-gabi, para mo na ring simbolikong inaanyayahan ang enerhiya ng pag-alis, pagtatapos, at pagkawala sa iyong buhay. Sa Chinese Feng Shui, tinatawag pa itong coffin position. Naniniwala silang ang ganitong ayos ay unti-unting sumisipsip sa iyong lakas buhay, nagpapahina sa kalusugan sa paglipas ng panahon, at umaakit ng mga sitwasyong itinataboy ka, maging mula sa mga oportunidad, relasyon, o kahit sa sarili mong tahanan. Ayon sa mga albularyo at espiritual na manggagamot sa mga probinsya, ang mga taong natutulog sa ganitong posisyon ay madalas makaranas ng madalas na bangungot o masamang panaginip na nagpapahina sa paggising. Pakiramdam na may nagmamasid o gumagambala sa gabi. Hindi maipaliwanag na kamalasan na lumalala habang tumatagal. Biglaang karamdaman o matinding bigat sa damdamin ng walang malinaw na dahilan. Maraming kwentong bayan ang nagpapatibay sa paniniwalang ito. May isang kwento tungkol sa isang dalagang taga-Ilocos na palaging may sakit kahit walang nakitang problema sa mga pagsusuri. Napansin ng kanyang lola na ang kama nito ay nakaharap ang mga paa diretso sa pintuan ng kwarto. Nang inayos nila ang silid, makalipas ang ilang linggo, bumuti ang kalusugan at pananaw ng dalaga. May isa pang kwento mula sa Visayas tungkol sa isang mangingisdang palaging binabagyo at kaunti ang huli. Isang dumayong nakatatanda ang nakapansin sa kanyang kama na nasa coffin position at sinabing ito ang humihila ng kamalasan sa kanyang buhay. Pagkatapos niyang baguhin ang direksyon ng pagtulog, tila nawala ang malas at muling umunlad ang kanyang kabuhayan. Kahit naniniwala ka man sa mga espiritu, sa daloy ng enerhiya, o sa kapangyarihan ng simbolismo, nananatiling isa ito sa mga pinakaiginagalang na babala sa iba't ibang henerasyon. At hindi lang ito tungkol sa takot, ito ay para sa pag-iingat ng buhay, pagprotekta sa swerte, at pagpapanatili ng kaligtasan sa loob ng tahanan. Ngayong alam mo na kung anong direksyon ang dapat iwasan, ang tanong ay ano ang kinalaman ng iyong zodiac sign dito. Sa susunod na bahagi, malalaman natin kung bakit mas sensitibo sa enerhiyang ito ang ilang mga tanda at paano sila makakapag-ingat.
Spiritual Ili Zodiac na Connection. Ang sinaunang babala tungkol sa pagtulog na nakaharap ang mga paa sa pinto ay makapangyarihan na sa sarili nito, ngunit kapag idinugtong natin ang aspeto ng enerhiya ng zodiac, mas nagiging malalim ang kahulugan nito. Sa espiritualidad ng Pilipino, marami ang naniniwala na ang ating zodiac sign ay hindi lamang humuhubog sa ating personalidad, tinutukoy din nito kung gaano tayo kasensitibo sa mga enerhiya, mabuti man o masama. Gaya ng ilang tao na likas na mas nakakaramdam sa mga panaginip, kutob, o presensya na di nakikita, may ilang tanda na mas madaling maapektuhan kapag ang kanilang posisyon sa pagtulog ay salungat sa daloy ng enerhiya ng buhay. Pinakasensitibong zodiac signs sa posisyong ito. Isa, Pisces, Feb 19, Mar 20. Likas na intuitive at espiritual na bukas ang Pisces. Ginagawa nitong natural silang tumatanggap ng enerhiya, na biyaya, ngunit maaari ring maging panganib. Ang pagtulog na nakaharap ang paa sa pinto ay maaaring magdulot ng malinaw, ngunit nakakapag-alalang panaginip at bigat ng damdamin sa paggising. Sinasabi ng matatanda na parang i-espiritual na espongha, ang Pisces, madaling sumisipsip ng anumang enerhiyang dumadaan sa pintuan sa gabi. 2. Cancer, Han 21, Hul 22. Malalim ang koneksyon ng Cancer sa tahanan at pamilya, kaya likas silang mapag-ingat sa kanilang espasyo. Kapag nakaharap ang paa sa pinto, nawawala ang pakiramdam ng seguridad, nagdudulot ng pagkabalisa, hindi mapayapang tulog, at maging maliliit na problema sa kalusugan. Sinasabi na para silang i-espiritual na lantad, na parang pinapasok ang kanilang santuwaryo ng walang pahintulot. 3. Scorpio, Ok 23, Nob 21. May malakas at misteryosong enerhiya ang Scorpio na maaaring makaakit ng mabuti at masamang puwersa. Pinaniniwalaang pinapahina ng coffin position ang kanilang protektibong aura, kaya nagiging bukas sila sa pagkaubos ng enerhiya at mga alitan sa pang-araw-araw na buhay. 4. Virgo, Ago 23, Set 22. Pinahahalagahan ng Virgo ang katatagan at rutinang maayos. Kapag nababago ang daloy ng enerhiya sa pagtulog, maaari itong magdulot ng kaguluhan sa isipan, kahirapan sa konsentrasyon, at biglaang pagbabago sa buhay na nakakagulo sa kanilang balanse. 5. Libra, Set 23, Ok 22. Namumuhay ang Libra sa balanse. Itinuturing ang coffin position bilang isang hindi balanseng ayos na maaaring makaapekto sa kanilang relasyon, nagdudulot ng hindi pagkakaunawaan o paglayo ng damdamin. Mas hindi apektado ngunit pinapayuhan pa ring iwasan. Kahit hindi ka kabilang sa pinakasensitibo, sinasabi ng paniniwala na walang ganap na ligtas. Ang Taurus, Leo, Sagittarius, at Aquarius ay maaaring makaranas ng mas maliliit na epekto, gaya ng inis, pagkapagod, o maliliit na hamon sa pananalapi na nawawala kapag binago ang direksyon ng pagtulog.
Astrological na paliwanag sa paniniwalang ito. Sa astrolohiya, ang posisyon ng mga planeta sa iyong birth chart ang tumutukoy kung anong uri ng enerhiya ang dumadaloy sa iyo. Kapag natutulog ka na nakaharap ang mga paa sa pinto, simboliko itong itinuturo palabas ang iyong enerhiya, inilalabas ito imbes na panatilihin sa iyong espasyo. Para sa mga sensitibong tanda, para itong pagbubukas ng bintana sa gitna ng bagyo, inaanyayahan nito ang kung anumang dumaan. Paano gamitin ang enerhiya ng zodiac para sa proteksyon? Water signs, Cancer, Scorpio, Pisces, maglagay ng mangkok ng malinis na tubig malapit sa pinto o sa ilalim ng kama upang sumipsip ng negatibong enerhiya. Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, maglagay ng bato o kristal, tulad ng black tourmaline o obsidian, sa paanan ng kama. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius, magbitin ng magaan na wine chime o kurtina sa pinto upang masira ang tuwirang daloy ng enerhiya. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, maglagay ng maliit na kandila, hindi sisindihan, o pulang tela malapit sa pinto bilang simbolo ng proteksyon at lakas. Ang koneksyon ng direksyon sa pagtulog at ng mga zodiac sign ay higit pa sa tradisyon, ito ay pinaghalong espiritual na kamalayan at personal na pag-aayon ng enerhiya. Sa paggalang sa pareho, napoprotektahan mo hindi lamang ang iyong pisikal na pahinga, kundi pati ang iyong espiritual na kaligtasan. Ele tunay na testimonya kwento. Bagamat may ilan na itinuturing ang babala tungkol sa pagtulog na nakaharap ang mga paa sa pinto bilang simpleng pamahiin, napakaraming kwento mula sa Pilipinas at iba pang bahagi ng Asya ang nagsasabi ng kabaligtaran. Ito ay mga kwento ng mga taong binalewala ang paniniwalang ito at nakaranas ng sunod-sunod na kamalasan hanggang sa napagdesisyonan nilang baguhin ang kanilang posisyon sa pagtulog. Kwento isa, ang magsasaka mula Batangas. Matagal nang inaalagaan ni Mang Ernesto ang kanyang sakahan. Kilala siya sa pagkakaroon ng masigla at masaganang ani taon-taon. Ngunit noong 2018, nagsimulang magbago ang lahat. Una'y dumating ang mga peste, sinundan ng hindi inaasahang tagtuyot, at saka sunod-sunod na pagkakasakit sa kanyang pamilya. Para bang may madilim na ulap na bumalot sa kanilang tahanan. Isang gabi, bumisita ang pinsan ng kanyang asawa, isang matandang kagawad sa barangay. Pagtingin sa kanilang silid, natigilan ito at sinabing, "Mali ang kama mo. Nakaharap ang paa mo sa pinto. Kaya mas mabilis lumalabas ang mga biyaya kaysa pumasok." Bagamat may pag-aalinlangan, ngunit dala ng pag-asa, inilipat ni Ernesto ang kama upang sa solidong pader na nakaharap ang kanilang paa. Pagkalipas ng 2 buwan, unti-unting bumalik sa sigla ang kanyang pananim, nabawasan ang mga peste, at gumaling ang kanyang asawa. Hanggang ngayon, giit ni Ernesto, hindi iyon basta swerte, kundi ang pagpapanumbalik ng maayos na daloy ng enerhiya sa kanilang tahanan. Kwento 2, ang call center agent sa Cebu. Night shift ang trabaho ni Marisa sa call center, kaya pag-uwi niya ay sobrang pagod at agad natutulog nang hindi iniisip ang paligid.
Matagal na siyang tinatamaan ng matitinding bangungot, mga panaginip na parang totoo, nagigising siyang nanginginig at pinagpapawisan. Sa kanyang mga panaginip, madalas niyang makita ang isang aninong nakatayo sa kanyang pinto, hindi gumagalaw, nakatingin lang. Isang kaibigan na may kaalaman sa Feng Shui ang bumisita at napansin na nasa coffin position ang kama ni Marisa. Pinayuhan siya na ilipat ito o kahit harangan ang tuwirang linya mula sa kanyang paa patungo sa pinto. Naglagay si Marisa ng maliit na mesa na may halaman sa paanan ng kanyang kama bilang harang. Halos agad, nawala ang bangungot. Nagsimula siyang magising ng mas presko at maayos ang pakiramdam, at maging sa trabaho ay gumanda ang kanyang mood. Anya, hindi ko akalaing isang simpleng bagay lang ang makapagbabago ng ganito kalaki. Kwento 3, ang batang mag-asawa sa Davao. Kakapasok lang nina Carlo at Ana sa kanilang unang sariling bahay. Masaya sila, ngunit makalipas lang ang ilang linggo, nagsimula silang magtalo kahit sa maliliit na bagay. Hindi inaasahang patong-patong ang bayarin, at tuwing may naiipon, bigla ring may dumarating na emergency gastos. Isang araw, bumisita ang lola ni Ana at napakunot noo nang makita ang posisyon ng kanilang kama. Binigyan sila ng parehong babala, huwag hayaang nakaharap ang paa sa pinto habang natutulog. Una'y nagtawanan sila, ngunit sinunod din ang payo at inikot ang kama. Nakakagulat ang naging pagbabago. Naging bihira ang kanilang pag-aaway, nabawasan ang biglaang gastos, at nakatanggap pa ng alok si Carlo para sa promosyon sa trabaho. Aminado si Ana, maaaring pamahiin lang, maaaring enerhiya, pero ang alam ko lang, gumana ito para sa amin. Maaaring simple lang ang mga kwentong ito, ngunit may isang mensahe: kapag nagbago ang direksyon ng pagtulog, nagbabago rin ang agos ng buhay. Para sa mga naniniwala, patunay ito na totoo pa rin ang karunungan ng ating mga ninuno, at ang pagbalewala rito ay maaaring hindi natin namamalayang nag-aanyaya ng problema. Paano protektahan diyan ni sarili? Mahalagang malaman ang babala, ngunit ang paggawa ng hakbang ang tunay na magbibigay sa iyo ng proteksyon. Sa kulturang Pilipino, kapag naipabatid sa iyo ang isang sinaunang paniniwala, inaasahang igagalang mo ito, dahil kapag binalewala mo, para mo na ring piniling pumasok sa kamalasan ng bukas ang mga mata. Narito ang mga hakbang na inirerekomenda ng ating mga nakatatanda, mga Feng Shui Master, at mga manggagamot espiritual upang hadlangan ang negatibong epekto ng pagtulog na nakaharap ang mga paa sa pinto. Isa, ayusin ang posisyon ng kama. Ang pinakamadaling solusyon ay ilipat ang iyong kama upang ang headboard ay nakasandal sa matibay na pader at ang paa ay nakatutok sa ligtas na direksyon, mas mainam kung patungo sa pader o bintana kaysa sa pinto. Kung limitado ang espasyo at hindi kayang ilipat ng buo ang kama, kahit bahagyang pag-ikot upang masira ang tuwirang linya mula paa patungo sa pinto ay makakatulong. Dalawa, gumawa ng harang ng enerhiya. Kung hindi talaga kayang ilipat ang kama, gumawa ng iharang sa pagitan ng paa at ng pinto. Maaaring ito ay Mababang mesa na may halaman o palamuti. Maliit na ball o chest. Kurtina o folding screen na pumipigil sa tuwirang agos ng enerhiya. Layunin nito na pigilan ang enerhiya at anumang hindi kanais-nais na espiritual na presensya mula sa tuwirang pagdaloy papunta sa iyo. Tatlo, gumamit ng mga simbolo ng proteksyon. Maraming Pilipino at iba pang Asyano ang gumagamit ng mga anting-anting o sagradong bagay para sa espiritual na depensa. Ilan sa mga opsyon ay paglalagay ng kristal tulad ng black tourmaline, obsidian, o clear quartz sa paanan ng kama. Paghahanging ng rosaryo o medalya ng relihiyon malapit sa pinto. Paglalagay ng bendisyonadong krus sa itaas ng pinto upang hadlangan ang negatibong enerhiya. 4. Linisin ang enerhiya ng regular. Kahit na inayos mo na ang posisyon ng kama, ang regular na paglilinis ng enerhiya sa kwarto ay makakapagpalakas pa ng proteksyon. Pagsusunog ng sage, palo santo, o tradisyonal na insenso tulad ng kamangyan ay nakakatanggal ng mabigat o nakatenggang enerhiya. May ilan ding nagwiwisik ng asin o bigas sa bungad ng pinto tuwing kabilugan ng buwan bilang proteksyon. 5. Iayon sa iyong zodiac element. Tulad ng nabanggit kanina, bawat zodiac sign ay may elementong pwedeng gamitin para sa proteksyon. Water signs, maglagay ng maliit na mangkok ng tubig malapit sa kama upang sumipsip ng negatibong enerhiya. Earth signs, maglagay ng bato o kristal malapit sa pinto. Air signs, magbitin ng bagay na gumagalaw sa hangin, tulad ng magaan na kurtina o chime. Fire signs, maglagay ng pulang bagay o hindi sinding kandila sa paanan ng kama. 6. Magtakda ng gabi-gabing intensyon. Bago matulog, maglaan ng ilang sandali upang ideklara na ligtas ang iyong espasyo. Maari itong kasing simple ng pagsasabi: "Protektado ang kwartong ito. Walang kapahamakang makakapasok dito." May kapangyarihan ang mga salita, at kapag inuulit gabi-gabi, lalo nitong pinatitibay ang iyong espiritual na depensa. Ngayon ay alam mo na ang katotohanan, isang katotohanang pinangalagaan, iginalang, at ipinasa ng ating mga ninuno sa loob ng maraming henerasyon. Maaaring mukhang walang epekto ang pagtulog na nakaharap ang paa sa pinto, ngunit para sa mga naniniwala, para itong pagbubukas ng espiritual na tarangkahan ng iyong tahanan ng walang bantay. Bakit mo isusugal ang iyong kalusugan, kapayapaan, at mga biyaya, kung isang simpleng pagbabago lang ang makakapagprotekta sa lahat ng mahalaga sa iyo? Bawat kwento, bawat patotoo, at bawat aral mula sa kultura ay nagtuturo ng isang bagay. Doon dumadaloy ang enerhiya kung saan ito inaanyayahan. Kapag inayon mo ang sarili sa tamang enerhiya, inaanyayahan mo ang proteksyon, swerte, at oportunidad sa iyong buhay. Kapag binalewala mo ang babala, maaari mong hindi namamalayang papasukin ang pagkawala, kaguluhan, at kamalasan. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, silipin mo ang iyong silid. Suriin mo kung saan nakaharap ang iyong paa. At kung ito'y nakatutok sa pinto, baguhin mo, gaano man kaliit ang adjustment.
Pasasalamatan ka ng iyong hinaharap na sarili. Kung naniniwala kang ipinadala sa iyo ang mensaheng ito para sa isang dahilan, ibahagi mo ito sa isang taong mahal mo. At sa comments, isulat mo ang iyong zodiac sign kasama ng mga salitang, "Pinoprotektahan ko ang aking tahanan." Punuin natin ang espasyong ito ng enerhiyang sapat na lakas upang walang negatibong puwersang makapasok.